Ha? Hindi na.
Mangumpra manok.
Oo.
Drive drive na nami.
Oh.
Hindi ko inambugod.
Oh. Hinay-hinay pisga ang gasolinador. Buhi lang brake kay oh, pinay na eh og bigla.
Mga ulpo. Pati bang layak ka sa kanal.
Ah.
Okay.
Pwede na tamo sa hero ani.
Hindi na.
Si Ronron konduktor.
Yala yala.
May na kay isog-isog konduktora.
Way na.
Bantay gid ka sa gasolinador pati sa brake. Hop. Karon i-clutch sa gunit sa brake, i-clutch sa ipahunong. Pahunong. I-clutch, i-clutch, idot ang clutch, hunong.
Tanawa na.
Backing.
Amo daw yung Andre.
Backing, backing sa backing, backing para kabalo ka sa backing. Hop, hop. Ayo, ayo sa buboy sa i-brake sa, i-brake sa. Oh. I-backing na to ah. Ya, dot yung clutch, i-dot yung clutch. Ang clutch na. Sige, bitaw, bitaw. Nainay daw buhi ang clutch. Oh, abante, hop, hop, brake sa. Ano yung clutch?
Inay, Inay, inay.
Oh, sige, inay, inay.
Ang brake, inay, inay.
Sige. Na.
Walay kanal diha.
Ay pa yung sani.
Atras na, atras. Eh, ayaw gilubag mo nobila. Eh, para kabalo ka sa atras.
Oh.
Nay, nay, nay. Op, op, brake, brake, brake. Na. Op. Nay, nay.
Bawi gamay, bawi para makita dong. Yan na gamay nga bila na na na.
Ito karon ulan to kay Dre.
Oh, ito din eh.
Op, op, nagsubra. Sobra, sobra. Iko, ana. Oh.
Tanaw lang ha.
Oh. Ano yung kuan sa mirror. Op. Ano, brake, brake, brake kayo big kuan na. Nay, nay lang. Side mirror, pikas, pikas, side mirror. Di pikas ano po side mirror sa pikas.
Oh.
Na atras sa bante imong praktisan. Oh.
Pero dia konduktor boleh mahulog sa ning kwan.
Malayo ra kayo na. Sige. Oh, abante. Up, brake. Brake. Kambyada, abante.
Eh.
Pataas, pataas.
Kaya.
Ayan, nasa.
Kanay na yung ginawa.
Up, up, balik. Kung nga, pataas. Segunda. Oh, segunda na siya, segunda.
Public ba?
Si segunda na. Oh, hinay-hinay, boy. Hinay-hinay, boy. Oh, kabalo na ka, sus.
Pila eh, practice.
Parehas
Kabalo, kabalo na.
Bago mo.
Ito sa unahan.
Lo, mahulog mo ang
Balo ka atras sa banti. Okay na na.
Ay, baking.
Ha? Ito sa dito. Sige, di ba sobra pa dito. Guys, ganyan area dito. Oh, dia. Brake.
Uma biya mga gamit dito.
Brake mga guys.
Wala man ay load ron kay imong gi-open ang kuan anak, wala man ay load.
No, sige. Oh, sige. Oh.
Asa na asa ko tanaw na.
Ano, birada dia.
Ah, bira da. Balo na ka na.
Ah, kabulo gani. Bawa.
Dito na may pawayo.
Oh.
Gani dili diha magtanaw kay wala na load.
So, di ka na pang.
Oo.
Dito sa pikas. Sige.
Sa may nabilin ka.
Oh, pinay-inay ayaw kuno diya lang. Diri ka agi sa pikas.
Oh, ay, kabalaga na.
Ayaw.
Walang bahala ya.
<laughs>
<laughs>
Oo. Wa pa lubaga maayo kay para di maabot ang lubot.
Oh,
Sige, sige, lubag. Oh. Okay, balik.
Good.
Oh, di ba? Kuha na mo ang minor. Diya lang ka sa brake pati clutch ang control nimo para sige na buhi na brake kay wala na itawo.
Oh.
Buhi buhi brake. Diya lang ka sa accelerator. Sige. Hinay lang. Hinay lang.
Timing lang.
Ay, lang ayo. Ah, diya na pud ka mag-control sa gasolinador niya og paano nimo sa mag-control. Hinay lang.
Jangan na tayo 100 ani.
Ayaw tumbi gyud ang clutch, hinay lang. Buhi-buhi ang clutch para di sa mag na.
Wala lago no.
Oh.
30 niyo kabalik-balik kung posible gani yung master. <laughs> Kung ano gani si sino itong nagbalot? Motor? Sa Dramon? Pagkaugma nagpa motor ang tunto siya nag-drive <laughs> sa ano na yun, sa Pueblo.
Minor, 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 minor sa. Tagya sa motor. Clutch, brake, clutch.
Hello, yung papa, kita niya.
Tanong niyo.
So, ang lugar na doon, landingan.
Eskwelahan mo diri.
Kasi pabayron ta ni libot-libot na diri.
No, may bayaran.
Isa ni.
Ay, piyak sa likod ha.
Kaya naliko, na ipyugyo.
Ang tanaw sa side mirror bas na nagasunod ha.
May kasunod jed wala. Dito pa sa unahan.
Layo pa ang motor.
Unahan pa, unahan pa.
Ah, na motor, motor.
Tanaw sa side mirror kung nagasunod kay makasala
Ay, motor.
Ayo sa dito sa unahan.
ta.
Oh.
Yan, layo pa man ang motor.
Ah.
Paliko man.